Basta Motorismo! Quirino yan. Dito lang yan sa Quirino. Isa rin pala nga rider ang ating bisita na si Sir Erwin, no?
Grabe, DJ Sean, parang akong nakikinig lang kanina sa radyo.
Radyo. Ako naman parang nanonood ng TV.
Oo.
Yung boses eh talagang natural na natural.
Yes.
<laughs> Alright. So tuloy-tuloy po tayo. At alam ko excited na talaga ang ating mga ka-aliens. Guys, meron pong isa sa inyo ang mag-uuwi ngayon ng brand new motorcycle. Alright, here we go. So, malakas na palakpakan naman para sa X-Team Riders!
Can we call Scott?
Ngayon na mag-umpisa.
Scott, it's now your time for the freestyle. Alright, palakpakan po natin si Scott Christian. From the Down Under Rider, the freestyle motocross, we have Scott Christian. Scott is a member of the Nitro and he is from Gold Coast, Australia. He started riding freestyle motocross at the age of 12 years old. And he has seen in a lot of freestyle motocross events, not only in Australia but across the globe. Scott is having a show here in the Philippines. So palakpakan po natin ulit si Scott! There you see it. Scott is just checking the elevation. Heel clicker. Palakpakan po natin si Scott! Indian Stick Jump. I see you rolling the air, Scott. Going on the deck.
For supporting Quirino Motorismo 2024.
And of course, ating mga official, to our municipal mayors, thank you very much, Honorable Jerry Agsalda of Aglipay, Honorable Avelino Agustin of Cabarroguis, Honorable Jeremy Pagbilao of Saguday, Honorable May Carlasi Calaunan of Diffun.
Hello. So again, this is the official practice of the Motorismo Motocross Race 2024 in Motocross Mountain in Quirino Province, Cabarroguis, Quirino Province. I'd like to welcome riders from different provinces and different areas here in Luzon. Welcome po. Good morning. Rider from Las Piñas, we have a rider from Bicol.
Mamaya yung mga
Ala, ala. Gewang-gewang.
Pati makahuli yung mga isa.
Okay, lahat ng next to practice, yung 50 tsaka 85 and 150, please proceed to the starting gate area. Punta na kayo dyan. At naghihintay na sa inyo si Kuya Patrick nyo. Lahat ng mini riders, 50, 85, and 150, punta na kayo dyan. Next to practice would be the executive. To the waiting area na rin kayo. Novice and beginners production, please get ready. All Quirino, stand by. Yung mga motor po na nandyan sa tabi ng tent, enduro, enduro, yung kila Roberto. Yung sa mga may motor na nandyan sa may kulay black na tent, lahat ng nanonood na may motor na nakaparada dyan sa may kulay black na tent, pakialis nyo na po, may paparada daw kami. So lahat ng motor na nandyan sa harap ng CR, tabi ng kulay itim na tent, pakialis nyo daw po. Okay, clear na ba racetrack? Clear na, clear na. Okay, 50 cc, pasok na. Mini 50. So, ito na po yung mga kids natin. Marshal, pakialalayan lang yung mga kids, ha?
Ay! Ay! Ay!
Yung ating executive na ang susunod. So, punta na kayo sa waiting area. Then, novice and beginners, kayo ang susunod after the executive. Then after the executive and after the novice and beginners, yung all Quirino natin. And last to practice, expert.
Ganda yung tapo ko. Pakastigit si angin. Ay, pagpalagsaw.
Pakiurong lang po tayo dyan at baka, okay, wala na. Mindanao, Zian de la Cruz, congratulations! Taking the first is Baltao. Up! Marshal, pakitulungan mo yung nalaglag dyan. Pa-yellow flag, pa-yellow flag.
Standby muna, ha? Standby ha. May nalaglag dun sa may gilid ng bangin. Pero naka-recover na. McLean Aguilar still leading over Rob Ramento for 2 seconds difference. Then coming on third, we have the number 77. Then fourth, I think this is Jeric Mitra. Then fifth, it's David Malgabo from Isabela.